Unahin po natin sa pag-update ang sibuyas bawang ni Doktora Cheryl. Kasi po napakadami po nagtatanong ng presyo ng sibuyas ngayon. Kaya unahin ko po si Doktora Cheryl. Ayan po. Medyo blooming na naman ang ating doktora. Kaganda ng ating doktora. Doktora, good morning. Doktora, anday kasi nagtatanong ng sibuyas eh. Anday nag-P P M sa akin eh. Tumaas ba yung sibuyas natin pula? O yan, bumaba pa po. Tama po yung sinabi nyo. Medyo bumaba pa. Kaya inuna kita kasi marami nagtatanong.
Tumaas, tapos bumaba na naman.
O, tumaas daw, bumaba, parang siso yan. Magkano yung pinaka-good natin? O, five hundred fifty po ang isang burrito, ten kilos. ten kilos yan, oh. Ayan po, ang dami, oh. Eh, yung imported natin puting malaki,
Malaki po, four fifty.
four fifty. four fifty po yung malaki. Yung medium po,
Yung medium, five forty.
five forty.
five fifty yun.
five fifty isa. Yan po. Totoo po nakikita nyo, hindi si, si, eh, si ano po yan, si Doktora Cheryl, hindi po artista to ha. Ah, baka, baka mapagkamalan yung artista eh. Eh, yung ano natin, ano, yung ano natin, yung ta, ano, bawang na six twenty at five eighty.
Po, at saka five eighty.
Kanso lang to, no? Yan. Eh, yung super white,
six hundred po yan.
six hundred. Bali, ilang kilo to? six kilo?
Anim po.
Eh, yung munggo natin,
one six fifty po, at saka one seven thirty.
one sixty, seven hundred twenty-five kilos. Inuulit ko po ha, hindi po to si Carmina Villarroel. Si Doktora Cheryl po to. Ano? Ah, kamukha lang po, ah, kasing puti niya, kasing kinis niya, at kasing ganda niya. Salamat, Doktora Cheryl. Yan. Ayan po, ang dami pong nagdadatingan ng mga gulay dito sa ating baksakan. Time check po natin, ten fifty-eight. Dito po kay Ate Bunso, may nakita kong magandang pechay, oh. Ang ganda ng pechay niyo. Pati ng mustasa niya, ang ganda, oh. Ate Bunso, ang ganda ng pechay mo. Magkano asking price? Magkano? sixty? Ay, mura. Kahapon, seventy. Oh, yan. Eh, yung mustasa natin. Maliliit. Pero maganda siya, oh. sixty po ang asking. Oh. Eh, yung ano natin, sigarilyas. O, fifty, five hundred per bundle ng sigarilyas. Sa okra, magkano kahapon? fifteen, twelve, mababa, bumaba yung okra. Yan, sabi ni Ate Bunso, bumaba daw yung gulay. Anong variety ng talong? Propelica, magkano yung Propelica natin asking price? Oh, bumaba nga. Dati nasa one hundred na ngayon, seventy. Oh, bumaba. Ang laki ng binaba. Eh, yung talong natin domino.
O, seventy. Yan, medyo bumaba po. Marami yatang gulay ang bumaba ngayon. Hindi katulad ng mga nakaraang araw. Ito, meron siyang Bulacan White. Pati pipinong bakla. Alamin natin. Ate Bunso, itong Bulacan White mo. Itong Bulacan White mo.
Alam pang tao, yan ang asking ko isang daan.
Sandaan.
Hindi kahabaan.
Eh, yung pipinong ay, bakla ba to?
Tawag,
twenty, bumaba na rin, ano? Kasi bumaba dati nasa thirty, forty. Ngayon, twenty na lang. Salamat, Ate Bunso. Ay, ano ba itong upo mo? Balag ba to?
Gapang.
Gapang, magkano yung gapang?
Di mabili.
Magkano ang asking mo dyan?
Lima.
O, yan. Ito po, may ta- mayroon tayong upong gapang dito. Lima lang po. fifty po per bundle. Mamaya mag tayo ng good na good na upo. Dito kay Matet, oh. Ang daming panigang, oh. Good morning, Matet. Matet, anong variety nitong panigang natin ngayon?
Maga Mahika po.
Ha? May magkano yung asking price?
one thirty po. Sabi po one thirty.
one thirty. Yan, ang gaganda, oh. Galing ba ng ano to? Talavera?
Talavera.
Oh, Talavera. Eh, yung upo natin balag, magkano ngayon?
fifteen po.
O, fifteen yung upo. Bumaba din yung upo, naging fifteen na lang, one fifty per bundle. Anong sitaw yan?
Ah, uh, ito, meron pong Negro Star, meron pong hindi.
Negros ba? Magkano yung Negros Star? Asking lang.
one twenty po.
O, asking lang po, tinatanong natin na one twenty. Eh, yung Sophia natin. Sa yung Sophia talaga, ayaw ng ano, ayaw ng tumaas. eight, ten, ganun lang. O. Pinakamaganda, ten piso. Salamat, Matet. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is September twenty-eighth, araw po ng Sabado. Thanks God is Saturday. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita niyo po sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center.
Alamin po natin yung mga asking price. Huwag po tayo maliligaw ha. Asking price lamang po o turing, hindi pa yan ang final prices. Time check po natin, alas nuwebe kuwarenta y sais. Kasi po yung uh, pag-asking price ng maaga, medyo mataas-taas pa yan. Pero pag tanghali po, pag dumami ang dating, medyo bababa ang asking price lalo na sa hapon. Pero pag konti lang po ang dating, mga singit na gulay, tataas po yung presyo. Ayan po yung mga trending na takbo ng presyo ng gulay dito. Pag maraming gulay, medyo mababa. Pag konti lang, pag singit, mas mura. Kaya kapag singit, mas mahal pala. Yan. Okay, kaya samahan niyo po ako mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boss ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Dito tayo kay Tokay Dante ko, may nakita kong gaganda ng pipinong bakla niya. Tokay, saan galing tong ano mo? Good morning. Saan galing pipino mo? Ang gaganda.
Talavera yan to tayo.
Ayan na, pag naghanap kayo ng magandang pipino dito kay Tokayo.
Mura lang yan, twenty-five lang.
Oh, twenty-five, bumaba pa oh.
two five.
Oh, two five. Ang as ang asking niya two five. Eh, yung Taiwan natin ngayon.
Asking ng dos to tayo.
Oh, dos, yan, medyo umangat na naman. Kahapon bumaba.
Kung magandang maganda.
Oh, kahapon bumaba na yan, di ba?
Eh, asking lang naman to tayo eh.
Asking, okay. Ano yung ubo na iyo?
Sa kabila yun.
Ah, sa kabila. Okay. Thank you, thank you, Tokayo. Nasaan si Commander?
Sa bahay.
Dito naman kay Ate Baby ko, may ah, tawag dito, ah, kalabasang Sophia, pipinong puti, ang dami oh. Meron din siyang ah, talong na domino. Siyempre, ang di mawawala sa Ate Baby ko, yung kanyang mga sitaw. Ay, kumakain na naman, di ko na siya kukunan. Ate, Ate Baby, magkano yung Sophia natin ngayon?
Kain na.
Asking price lang.
fifteen asking.
O, fifteen. Eh, yung ating mga pipinong puti,
one fifty asking.
one fifty. Ah, Sophia natin.
Sophia fifteen asking.
O, fifteen, one fifty. Ano ba yung sitaw natin ngayon dyan?
Ayan yung Negro Star.
Eh, magkano yung Negro Star? Ang ganda, oh.
one twenty asking.
one twenty. Sa Bulacan meron ka? Magkano yung Bulacan ngayon?
May one fifty, may one thirty, may one twenty, may one ten.
one fifty. Pinaka, pinakamaganda, one fifty. Yan. Eh, yung ating ano, ito, meron siyang sili.
Hello?
Siling panigang.
Sili. Yung sili may one thirty, yan one twenty asking.
Oh, ito, one, may one thirty daw ito, pero ang asking niya dito, one twenty, may one thirty. Yan. Ate baby, anong, anong talong to?
Mucho.
Yan, may mucho. Magkano yung mucho natin?
Eh, one thousand ang asking.
Medyo angat pa rin yung ano, mucho natin, one thousand. Yan, ganda naman. Ito yung mga, ito yung mga kagulay ni Ate Baby na matsatsaga, na masisipag, na magagandang maggugulay. Yan, oh. Yan.
Yan. Oh. Ayan, meron pa nagela ba? Ah, sir, baka gusto, hindi, gusto mo mag-shout, may dala, anong dala mong gulay, sir?
Ah, sitaw po.
Sitaw, at taga, taga saan, sir?
Taga Gabaldon.
Oh, ito pala ang taga-gaba. Anong sitaw, sir?
Bulacan.
Ayun, kaya pala maganda yung sitaw ni Ate Baby. Magaling yung kamador na yung nagugay.
O, basta galing sa Gabaldon, magaganda sitaw.
Oh, sitaw. Ah, ito, ito yung sinasabi mga mutya natin. Ayan. Sir, ang pangalan mo, sir?
Ah, Marlon.
Ah, Sir Marlon, baka may shoutout ka.
Ala naman.
Wala yung asawa mo. O, baka ma oh, tamo na, baka mamali yung pangalan.
Ay, oo.
Isipin mo muna yung pangalan, baka mamali.
Ah, ako nakalimutan ko yung pangalan ng asawa ko.
Oh, oh. Patay tayo, sabi na nga be. Kaya ginaganon ko, baka magkamali ka, iba'y masabi mo.
Oo nga.
Oh, yeah.
Hindi, yung kaisa-isang mahal ko, siyempre, Desiree.
Sino? Oh, sino nga yon?
Si Desiree.
Daisy, sure, sure ka.
Ah, nag-isang siya talaga.
Sure ka, sure ka. Okay, yan. Eh, madam, yung mga, ano natin gulay, anong dala niya, sito?
Palaya, sitaw po at saka sili.
Ayan, taga ano po sa madam kayo?
Di saan naman kuya?
Saan?
Saan naman po? Shout out sa anak ko.
Ayan, sa anak niyo.
Saka sa asawa ko. Hindi ko na
Ayun. <laughs> Nalimutan na yung pangalan ng asawa. Grabe. Ayan po kasi yung mga kagulay natin dito, mas maganda andi dito sila para nakamonitor sila sa gulay. Kasi nga yung mga, mga ano natin kasi asking price lang eh. Maaaring bumaba na, sir. Okay. Sir, ba good luck, sir. Mag-ingat kayo sa mga biyahe nyo. Ano?
Salamat din.
Yan, okay. Salamat. Mga kagulay natin kay Ate Baby yun. Eto, may magandang ano si ano, si Ate Sally. Ay, Ate Sally, kaganda naman ng ano mo, walang bitak oh. Ay, ito, wala. Ano to? Mistisa? Good na good na ang palaya, magkano? Asking.
Dando.
Sandaan.
one oh five.
one oh five yan. Yung good na yun ay. Yung may, minsan kasi may putok, eh, magkano may putok?
Kung ganito, ano na, eighty tawad.
Yung may putok, yung, ibig sabihin ng putok, yung meron siyang mga gitla-gitla, eighty. Yung maganda-maganda, one oh five, one oh ten, one hundred, ano. Eh, yung kamoting ano natin, balag ba yun?
fifty po hinihingi ko doon.
O, fifty. Kaganda ng kamote niya, ano. Pero may darating ka pang ibang gulay.
Pipino po, asa daan po.
Yan. Medyo, medyo blooming si Ate Baby, si Ate Sally ko ngayon. Blooming na blooming. Yan. Salamat, Ate Sally. May talbos ng sili pala si Ate Baby. Di ko na tanong. Ate Betong talbos ng sili mo magkano? eighty ang asking. Salamat ulit. Dito tayo kay Rosa. May mga talong siya. Ah, ah, Ro- Rosa, anong talong natin? Anong ang variety yan?
Ah, Propelica.
Magkano yung propelica? Yung good na good.
Ay, yung, eh, sixty na lang po dito. Ayaw na. Nangangayaw na sila.
Oh, sixty, yan oh.
sixty.
Anong ano to? Anong sitaw?
Group, ay, negro po.
Magkano negro?
Asking ko pa rin po dito, one forty kaya.
one forty. Yung okra mo magkano?
fifteen na lang po kami nag
Ah, bumaba, no? Ay, yung upo, maganda balag, magkano?
balag. eighteen po.
eighteen po yung upo natin ngayon. Eh, yung sa Taiwan,
Dalawang daan.
dalawang daan pa rin, walang pagbabago. Yan, maganda. Ayun, may sigarilyas ka rin. Yung sigarilyas, thirty-five, three hundred fifty.
thirty-five.
Ayan, yung, yung big buyer po natin na maganda. Yan, siyempre, kaganda.
Kaganda ng buhok.
<laughs> Hindi ano, lahat-lahat, lahat ng parte. Ere, kay Konseato. Konseato, magkano na yung ating ano, ah, tawag dito, sa saluyot? dose, dose pa rin. Eh, yung ating salu, ah, ano, talbos ng kamote.
Ocho.
Sampu, ocho, bayabas.
Ay, mura po, twenty lang.
twenty, twenty yung bayabas. No?
Baba po.
Eh, yung ta- siling panigang mo, konse.
Ah, yung sili po ito, asking ninety po.
Na, magkano?
ninety.
ninety. Yan, salamat. Dito tayo sa ating ah, favorite kong ano, favorite kong sakadora na hindi ko na makilala dahil medyo nag-trim na yung katawan niya, payat na siya. Ang laki ng pinagbago. Magkano yung gulay, as luya natin maganda?
Kuya pa. Yung magulang po talaga na maganda, one nine one eight.
one nine one eight. Yung maganda yun, one nine one. Eh, yung mga hindi maganda, ang ano, one four. Eh, yung ating murang luya. Yan sa nagtatanong ng murang luya, eighty. Sa dilaw natin. Ito, yung mga ganitong luya, oh, ang ganda. Ayan. Ito maganda to, no?
Pawala na po kasi magulang, January pa po
Saan ba galing itong luya natin? Vizcaya. Yan, dumampot akong isa. Magluluto ako ng tahong mamaya. Hmm. Alam mo ba, sa tindahan, mahirap bumili ng ganito. <laughs> Wala kang mabili. Kaya pag nalimutan ko, nako, walang ano. Oh. Alamin naman natin sa magjowa yung kalabasa ngayon. Eh, alam niyo naman, malikot yung presyo ng, ma ng kalabasa eh. Laging bumababa eh. Good morning, Madam Susan. Good morning, boss. Kumakain na naman. Ah, magkano ngayon yung kalabasa natin? Asking.
Eh, medyo tumaas po.
Magkano na?
Po ng piso.
Ayun. Umangat nga, piso lang naman.
Piso lang po.
Bali, magkano ng asking price?
Asking price po thirteen tong big.
O, thirteen yung big. Eh, yung medium, dose.
Ito po twelve.
Siyempre, yung onse yung small, no?
Yung po ano, ten.
Kaya ten yung maliit, ano?
Opo.
Ayaw na talaga siyang umangat, no? Kasi dati yan, nasa te.
Ayaw pa, ayaw pa po ngayon, pero nagbabadya na po.
P. Oh, yan. Yan, medyo nananakot na si Madam Susan. Nagbabadya na raw. <laughs> Nagbabadya na. Oh.
Nagbabadya na ng pagtaas every day.
Yan. Kasi ang naabutan natin lagi dito, trenta y singko, may forty pa dati, no?
Opo, hanggang forty.
Yan, ngayon, wala na yon, ano.
Wala na po yun.
Oh, alos, wala pa sa kalahati yung ano, no? One-third yung binaba, ano.
Dati po, pinakamataas na benta namin dito ng malaki, forty-two.
Oh, forty-two, no? Dati yon, ano.
Dati, ngayon po, twelve, thirteen.
Yan. Saan galing kalabasa natin?
Ay, ito po, galing po ito sa, ano, Mindanao.
Oh, tawid dagat pa man din. Oh, okay. Okay, sana sa susunod tataas na, no?
Sana nga po, kuya.
Okay. Thank you. Sir, ayan na naman yung mukhang pinagluluto mo si Madam Susan. Mukhang, mukhang nanguuto ka na naman yata. <laughs> Mukhang may kasalanan ka na naman, ah. Ah, wala bang kasalanan?
Ginugutom po siya, kaya po siya nagluluto.
Ah, ganun ba?
Opo.
Okay, good, good.
Bye.
Ala ko, nanguuto na naman. Baka, baka ako may kasalanan eh. Alam mo si sir, magaling na ano to eh, musician to eh.
Ah, magaling lumusot.
Okay.
Ano, kuya?
Oh, magaling lumusot. Okay. Ito po, yung nagre-request sa akin.
Kasi kayong dala-dalawa, tama na isa!
Ayan, lakas ng boses.
Para kayo mga bulate!
Ayan.
Lagi kayo magkadugtong!
Ayan, ngayon ko lang uli ma-interview to. <laughs> Eh, si, yung aking kaibigan, si Madam Maris.
Paano pag lumakad yung isa, sila lahat, silang dalawa lalakad?
Ayan. Dapat dalawa sila. Oh, kaya wal walang walang naiiwan.
Oo, kailangan maiwan dito yung isa.
O yan. Iniiwan si Madam Maris. Madam Maris, ganda ng patola mo. Magkano patola natin?
twenty-five nga lang ngayon, pero
Ayan ang kasarapan sa patola, yung ganyang ano, no, yung edad, ano. Oh. Eh, yung ano na.
nangangarap ako ng thirty, ewan ko lang kung kaya.
Oh. Magkano ba yan? Asking mo.
Asking ko lang yun, thirty.
thirty. Eh, saan pala yan natin? Ano yan, mistisa?
ninety-five.
Mistisa, ninety-five. Meron din.
ninety, eighty-five ang
Oo, ninety, eighty-five. Asking price lang yun na. Ay, yung pipi ng bakla.
twenty-eight.
twenty-eight. Yan, dami, oh. At saka yung Taiwan natin.
Taiwan, wala pang tawad, bossing.
Dalawa eh. Ang ano nito, puro na ano ko, dalawa eh. two hundred, ano. Eh, yung sa sili, panigang.
one one ang asking.
One, one. Medyo maganda yung presyo ng ating siling panigang pati Taiwan. Eh. Para sa ating mga farmers, ah. Okay. Salamat, Madam Maris, na aking kaibigan. Okay. Dito meron tayong yellow corn, no? Mais na dilaw. Magkano nga yung asking price na dilaw? Ah. forty, four thirty. Wala tayong puti. Pero magkano yung puti natin ngayon? Takbuhan ng puti. Wala, eh, no? Kaya wala, kaya wala naman eh. Eh, ilang araw na puro dilaw ang dumadating dito sa ating baksakan niya. four thirty yung dilaw. Sweet corn to, di ba?
Ate Glo, magkano yung puso mo mapagmahal? twenty, yan. Pusong saba, twenty. Kaya Ate Glo. Dito kay Boss Oji, ah, ito, tawag dito. Gabing galyang na pula, pati na puti. Boss Oji, magkano yung galyang natin pula ngayon?
Doble singko.
Sa puti, oh, pareho yung presyo ng doble, ah, doble five.
Ganun din, boss.
Ng puti, pati pula, doble five daw. five hundred fifty isang bundle. Kay Boss Oji po yan. Eh, sa kaibigan ko si Nori. <laughs> Nakit, natatawa ako siya sa kanya pag nagtitinda siya ng kalamansi. Magkano na, Nori, yung ano natin kalamansi ngayon? Asking price, yung good na good.
May four, may four fifty.
Oh, mababa pa rin.
Conforme po sa laki.
Yung maganda-maganda siguro, four fifty, lima, ano, yan.
May five hundred.
Eh, yung lagay natin.
Eh, di mabili.
Pero magkano ang asking price mo niyan?
one hundred.
one hundred na lang po lagay. Para po sa gumagawa ng juice, di ba? Yan, lagay ay one hundred. Isang bundle po yan, ha. Isang burikis, ten, ah, thirty kilos yan, di ba?
thirty kilos.
O, yan, one hundred. Oh. Dito tayo sa gulay Baguio nila, Boss J. Boss J, good morning. Magkano na ang kalakaran ng ating pechay Baguio? Ito.
Boss, saan tayo?
Magkano? Pechay Baguio, magkano ang asking price?
three fifty po. Hanggang three thirty.
three hundred fifty. three fifty hanggang three thirty. Eh, yung repolyo.
two hundred po.
Ay, medyo umangat, no? Medyo umangat yung repolyo natin. Sasayote natin.
Sayote po ang tumaas natin. thirty.
thirty, yan. Eh, sa patatas.
four fifty po yung X L natin. four hundred sa three X.
Oh, mababa pa rin. Dati nga, nagna nine yan eh. Eh, yung carrots natin, magkano ngayon? Asking.
Betty, hindi ka mababayad ng libo rito.
Carrots, kano carrots?
Ano, madam, magkano yung carrots mo?
five five po sagad.
five five. You know, may celery din siya.
Celery.
Eh, yung celery mo, madam, magkano asking price niya, no? Ganda. Celery. Ayan yung carrots, oh. Kaganda ng kanyang carrots, oh.
Kuya, ninety-one to ninety na lang.
Oh, yan. Magkano yung kilo natin ng celery ngayon?
Celery po, one fifty.
one fifty. Salamat. Dito kay Madam Sara. Ang ganda ng labong niya, oh. Puputi, oh. Maganda din si Madam Sara. Katangkad, ah. Magkano yung labong natin, Madam Sara? two twenty, yan. Yan, oh.
Meron ka sa bundle sa akin.
Malalaki yung kama. Madam Ella, magkano yung, ano natin, ano variety ito?
Ah, diamante po.
Diamante. Galing Vizcaya pa rin ito, ano?
Apo.
Magkano yung ano natin asking price?
Diyan po, twenty po sa medium.
twenty, yan. Mura na yung ano natin, kamatis, ano?
Mataas na naman.
Tumataas na naman ba yan? Ayun pa, marami pa siyang kamatis dito. Kaganda ng kanyang kamatis. twenty. Ha? Ito, ito pala ang pang mall. Nagde-deliver ka rin ba sa mall?
Dito po, katingin nila pang mall.
Ayan, ayan, oh. Kaganda, no? Pag pang mall kasi kailangan makinis na makinis, ano?
Ganda. Salamat. Pare, anong talong yan? Mucho ba yan?
Tanong ng mga duwende yan. Pangit eh.
Magkano asking yan?
Eh, seventy.
Maganda pa rin.
Oh, seventy-five, ganyan.
Oh, seven.
seventy-five, seventy.
Eh, yung upo natin, ba balag to, no?
Natin, dose sampu na lang.
Do dose? Ito, balag ba to? Itong, ano, sitaw.
Sandaan na lang sila.
Sandaan. Nagmura, no?
Lahat. Pino, quince.
Ayan. Kaya medyo bumaba yung mga gulay natin ngayon.
Ay, Boss Andres, ano ba handa mo?
Ay, birthday ba?
Fiesta.
Yeah, ay, Boss Andres, ba, baka makipag...
No. Si Boss Andres Evangelista, papatay ata ng bakay.
Ayan, baka makipagpiesta.
Pare, pumunta tayo doon.
Okay.
Ah, pare, baka hindi ka kasama.
Eh, hindi, hindi tayo. Marami, may, gag may gagawin tayo eh.
Ay, hindi, hindi pare. Shashatan tayo ng konti.
Hindi ako umiinom.
Ah, shout out sa mga mahal sa buhay.
Ayun. Hindi pa mo na sasabihin ko sino-sino.
Shout out si Emon Pandesal. Ano, ano, dito mo pare.
Si Emon Pandesal.
I-picturean mo kasi.
Oh, yeah, sino, si Emong, ah, Emon Pandesal.
Si Emon. Batiin mo yung asawa mo. Oh, sabihin mo, mahal ko.
Isipin mo muna yung pangalan. Baka mamaya mamali tayo sa pangalan eh. Oh. Ah, di ba?
Ah.
Minsan kasi,
Eh, siya rin mahal nan.
Nabati na yung mga biyerong Divisoria.
Ah.
ayun, sa mga biyaherong Divisoria, yan, binabati niya.
Diyan ang Divisoria.
Oh.
Shoutout kay Buge.
Ayun.
Okay, pinakamayos dyan.
Bait ka.
<laughs> Okay, salamat, salamat. Muntik ko na malimutan yung, muntik ko na makalimutan yung kamote ni Maymay. May, magkano nga yung ating ano, sampalok?
Sampalok two fifty po.
two fifty, murang-mura na. Eh, yung Taiwan Sea natin ng malaki, six hundred sa medium, four fifty sa small, two fifty. Eh, yung ganitong kamote, maliliit, two hundred. Pintus. Salamat, Maymay.
Kano riyan, te?
Ayan po, ang dami pang nagdadatingan ng mga gulay dito sa ating baksakan. Yan o, bumabaha po ng upo ngayon, kaya medyo nagmumura na yung upo natin. Nako, baka maulit-uli yung hindi mabili yung upo dahil sa mura. Ang dami oh. Pero in fairness naman, magaganda po yung upo. Ayan po mga kagulay, mga kapwa ko kabanatueño, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center na narito lang po sa ating Barangay Magsaysay Norte. Wala po akong makita masyadong mais. Meron tayong dilaw na mais, uh, forty. Pero yung puti po, wala po tayong uh, makita. Kaya sana wala na naman nalagpasan kasi pag may nalagpasan na naman, may na, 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 nalagpasan ako eh. May nalagpasan ako, magtatan, matatanong na naman kung ano yung presyo at di natin na-update.
Kaya medyo iniikot-ikot ko muna kung meron talaga tayong hindi natanong. Ito, tanong ko na ulit ito. Itong, dito kasi dati may mais, ngayon walang mais eh. Ang gaganda ng ang pipino mo at ini, magkapipino natin.
Naku po. Ah, ano po, ang dose po, nagbigay ako, pero sampu po ang tawad.
Asking price. Bumaba na, no?
Opo,
Bumaba.
Bumaba na naman.
sampu po ang tawad.
Dati nasa thirty na, twenty ngayon.
Dati, mataas.
Oo.
Ayun, eh, may mga dala si... Si may mga dala ng pipino, sila Boss Ken.
Marami kasi, no? Yung peche natin natin eh.
Ay, peche po, benta ko po singkwenta.
fifty. Medyo maliliit niya. Magaganda daw yung dahon. Ito atin eh, sa sitaw natin.
Kaya asking ko po dyan, isang daan.
Sandaan yan. Okay. Okay, salamat. Ito, pinuntahan ko lang po yung magmamais. Wala talagang mais. Sandaan.
Yung magandang sitaw, yung mahaba, wa.
Ay, na maganda talaga, no? Okay. Yung kalamansi, mababa pa rin, ano? Okay. Ay, ay, wala po tayong mais, no?
Wala pong dating.
Oh, walang dating talaga. Walang makita. Ayan po mga kapalengke, ha? Pinaka-latest asking price update natin. Ngayong araw po ng uh, Sabado dito po sa ating baksakan. Muli po ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng palengke, Dante Viernes po, Mister Palengke ng Cabanatuan City. O, baka may shoutout yung mga boys natin. O, baka may shoutout tayo, shoutout nyo na.
Shout out sa girlfriend ni Kerwin.
O, anong pangalan? Baka iba yung pangalan eh. Baka ano eh.
Shout out nga po pala kay Amboy.
Uh, <laughs> hindi, hindi po masabi yung pangalan. Baka mamaya iba yung mabanggit eh. Ano? Uh, malagay tayo sa alanganin eh.
Marami eh.
Oh, yan. Yan, umamin na po marami. Saka baka may iba yung pangalan. Baka pag uwi, patay tayo.
Shout out kay Cardo, nakatalikod doon.
Okay. Eh, eh, pag, eh, kagagandang lalaki pa man din ng mga andi dito. Ayan, oh. Oh, okay. Hindi po masa, oh, hindi po masabi yung pangalan.
Friendly lang, friendly.
Baka magkamali. Okay. Ayan. Oh, shoutout muna tayo.
Shout out po sa marami kong kaibigan dito sa Sangitan.
Ayun, ganun sana. Ba?
Mga, sa mga biyahero, mag-ingat kayo sa biyahe.
Kasi dito yung mga nagkakamada ng mga turno, nagtuturo ng mga gulay natin dito, magkakaibigan yan. Mga pogi pa, ayan oh. Wala ka namang itatat, pati oh, ayan oh. Kaya lang eh, malihim itong mga ito. Delikado, deadly. Okay. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po.
May wabra size.